Mo, hinangaan ang isang senior high school student sa Tanza National Comprehensive High School sa Tanza, Cavite dahil sa sipag at pagpupursige. Pinagsasabay kasi niya ang pag-aaral at pagtitinda ng taho. Uy, favorite ko yung taho. Naglalako ng taho ang estudyanteng si Gopi Singh habang papunta sa eskwelahan at maging sa loob ng campus, <laughs> nalaglag ang lapel, ay
Good job!
Hindi, makeup, makeup ko.
nagbebenta rin siya lalo na tuwing recess o break sa klase. Ating makakakwentuhan ngayong umaga ang student taho vendor na si Gopi Singh. Magandang umaga, Gopi!
Magandang umaga po. Good morning.
Uy, nakakahanga. Alam mo bang favorite ko ang taho? Palakpakan natin!
Oo.
Nakakatuwa ka naman.
Good job!
Ang lakas maka-good vibes ngayong bagong taon. So, paano pala yun? Anong oras ang pasok mo sa school? Tapos, nagtitinda ka ba bago pumasok? O parang along the way, habang naglalakad ka papunta sa school, bit-bit mo yun, tapos may pag-iiwan ka lang?
Mm.
Ah, opo, ganun po yun. Nagbebenta po ako along the way. Then, pag nasa school po, if wala pa pong klase, I sell taho po. Then, kung may pasok na po, iniiwan ko po siya sa guardhouse.
Oh, ang bait naman.
Yes po.
Ang sipag-sipag.
Then po, kapag, tapos kung ano na, recess time, benta po ulit. Hanggang po maubos.
Galing, ang sipag. Magkano naman ang kinikita mo sa loob ng isang araw? Nauubos ba lagi ang taho?
Let's say mga around eighty percent of the time, minsan po kasi konti lang, konti lang po lumalabas sa classroom kapag may mga okasyon or like mga exam. So hindi po palagi nauubos po yun.
Okay. Tag taga saan ka?
Ah, dito po sa Tanza, Cavite po. Pero originally po, I'm from Cebu. We just migrated here lang.
Okay.
Yes po.
Okay. So, mula ka sa Tanza, um, iniisip ko kasi, Dandy, ano, pwede siya